Ani magpa-pretend ko nga mupalit daw kuno ko og snacks. Oh, nga di lang di ko na kumutingog. Dili halata tita.
Dili ra.
Pagka nanay, bibi.
Ay tao ma. Hello. Ay tao.
Na. Huh. Na.
Kayo na mahal sa buhay, kayong pamilya ko. Di ako nag-iisa, kayo'y kasama ko. Kahit may pagsubok pa at minsan ay bagyo, laging pasasalamat ko sa Diyos na nagbuo. Hanggang sa ngayon ay narito kayong pamilya ko. Sa hirap at ginhawa man, kayo'y kasama ko. Kung kaya sa tulong ng Diyos ay iingatan ko at aalagaan ko na tayo'y manatiling buo.